Oras na naman para ibigay sa inyo ang pinakamasarap na mga ay merienda ngayong hapon sa Ay sa Hapon.
Ay merienda! Ay merienda! Wow!
Talagang wow na wow ang ating ay merienda ngayon mga idol dahil gagawa tayo ng steamed cassava cake recipe. Para po sa mga nagsaselebrate ito ng kanilang mga birthday, 2½ cups ng kamoteng kahoy. Balinghoy, kung ano Ilocano, ayan, ginadgad, and then grated buko, yung young coconut at saka 1 cup ng niyog at saka 1/2 cup din ng kinayod na niyog. Gata yung una, no? 1/2 cup gata ng niyog and then 1/2 cup na kinayod na niyog. Yung batang niyog lang para hindi masyadong matigas. Aray ko, sabi ko. <laughs> Oh, 1 cup na asukal at saka 2 teaspoon ng mantikilya, margarine, tinunaw, 2 pirasong itlog, binati at saka 1/4 teaspoon ng asin. Saging na dahon or banana leaf, panglatag sa llanera o steamer pan. Ayan. Para sa toppings naman, optional naman kung ano meron. 1/2 cup ng condensed milk at saka 1/4 cup ng gata ng niyog at saka 2 teaspoon ng asukal. At saka isang egg. Eto, mga idol, balatan natin yung gagadgarin natin kamoteng kahoy at hanggang sa ito ay malinis at gadgarin at bawasan ng sobrang katas. Sabi sa malaking bowl, pagsamahin ng gadgad ng kasaba, grated buko, gata, asukal, mantikilya, itlog at asin at haluin ng mabuti hanggang sa pantay-pantay. Ihanda na ang llanera o round pan. Lagyan natin ng dahon ng saging, bahagyang pahiran ng mantika o mantikilya. Ibuhos ang cassava mixture at pantayin ang ibabaw. I-steam sa katamtamang apoy at hanggang 45 minutes to 1 hour hanggang ito ay maluto na ng lubusan. Hayaan mo nang lumamig at bago hiwain, eto na ang ating steamed cassava cake with costing. Sabi, masarap yan. Wow, ang sarap tikiman time. Ang sarap-sarap talaga ng ating ay merienda ngayon. Siguradong mapapasigaw ka sa ligaya, sabi nga ni Kitchie Nadal. <laughs> Dito lang yan sa 99.5 IFM, mga idol mong FM. Super yan, magandang afternoon. Laoag, Ilocos Norte. Super yan.